Almost eight hours na itong battery drain test natin sa limang smartphone na to at magte ten P M na rin ng gabi at isang smartphone pa lang ang malolobat sa lima na yan. Hey guys, madugong comparison ang gagawin natin sa limang smartphone na to para sa may battery drain test nila, camera test, mobile data speed test at thermal test nila at comparison ng mga overall ng specs para malaman natin kung sinong smartphone ba ang sakto sa pangangailangan mo. Unahin natin sa mga presyo nila. As of recording this video, naka nine thousand yung Tecno Pova five sa may online sa may two five six na version niya dahil wala pa rin nga siya sa may mall. Si Infinix Note thirty four G naman is meron siyang eight five na S R P sa may eight two five six na version. Si Tecno Camon twenty Pro five G is nine thousand naman siya sa may eight two five six. Si Infinix Note ten Pro medyo mahirap na makahanap nito pero madalas is naka eight thousand na lang siya sa may Shopee. Si Vivo Y twenty-two S naman is dati siyang thirteen K sa may S R P niya sa may eight one two eight na version at nakakulang ten thousand na lang siya pagka nakasale sa may Shopee at Lazada. Sa mga pricing nila, si Vivo ang pinakamahal dito. Sa may display naman nila, si Tecno Camon twenty Pro five G lang ang naka-AMOLED sa kanila, habang naka-I P S naman itong apat. Naka one twenty hertz sa refresh rate sila Infinix Note thirty, Camon twenty Pro five G at Tecno Pova five, habang naka nine hertz na refresh rate lang si Vivo saka si Note ten Pro. Naka ten eighty p naman sa punch hole na camera itong apat na smartphone na to at naka seven twenty p at teardrop notch lang si Vivo. Sa screen size nila, pinakamalaki ang display ng Note thirty Pro na meron six point nine five inches. Sumunod si Note thirty saka si Pova five dahil meron nga silang six point seven eight inches. Sumunod si Camon twenty Pro na meron six point six seven inches. At pinakamaliit si Vivo na meron six point five five inches. Sa battery at charger naman, si Tecno Pova five ang pinakamataas sa kanila na meron six thousand milliamp hour sa battery saka forty-five watts sa charger. Habang naka five thousand milliamp hour sa battery, forty-five watts si Infinix Note thirty, five thousand thirty-three watts naman si Camon twenty Pro four G, five thousand milliamp hour sa battery din at thirty-three watts si Note ten Pro, at five thousand milliamp hour sa battery at eighteen watts itong si Vivo. Maya maya lang ipapakita ko sa inyo yung resulta ng battery drain test natin at hindi kayo maniniwala sa resulta nila. Dito naman sa mga camera nila, pinakamaganda para sa akin itong kuha ni Tecno Camon twenty Pro dahil detailed siya at maliwanag. Medyo hindi ako nagagandahan sa camera ni Vivo dahil unang-una blurred nga siya at di siya ganun ka-detailed. Yan guys. Pero itong mga tatlo na to, okay naman siya para sa akin. Itong kay Tecno Pova five, medyo madilim siya pero kahit papaano mas maganda siya dito kay Vivo. Dito naman sa main selfie camera nila, para sa akin pinakamaganda itong kay Infinix Note ten tsaka itong kay Vivo. And guys, para sa akin silang dalawa yung maganda. At ang sumunod na maganda sa akin para dito is Itong kay Pova five, ayan, medyo maganda yung kuha niya dito, medyo detailed siya. At nagtataka kung bakit medyo mas maganda pa yata yung front camera ni Pova five compare kay Tecno Camon twenty Pro. At para sa akin, pinakapangit yung kuha ni Infinix Note thirty dito. Medyo maputla siya at di siya ganun kaganda yung kulay niya compare dito sa pinakamaganda natin na si Note ten Pro. Yan guys yung comparison ng camera nila sa may front selfie. Dito naman sa may portrait mode nila sa may likod ng camera, dito bumawi si Tecno Camon twenty Pro. Ito guys yung kanyang kuha dito. Nakuha niya yung kulay green ng motor na to. At dito sa may iba is medyo madilim yung mga kulay niya. Kaya medyo maganda rin talaga yung kuha ni Tecno Camon twenty Pro dito. Pero itong si Infinix Note ten Pro, medyo okay din yung camera niya dito. Yan, maganda yung kuha niya dito guys compare sa mga bagong mga smartphone na to. Nagtataka kung bakit yata maganda yung camera ni Note ten Pro ngayon. Maybe dahil nga na super optimized na yung kanyang camera ngayon. Dito naman sa may next picture natin. Dito guys, pagka maganda yung mga lighting condition nila, maganda naman yung mga pinoproduce nila na color dito sa mga picture nila. Kaya para sa akin medyo pantay na naman sila para sa akin lahat yan. Dito naman sa mga picture nila pagka madilim sa may front selfie camera nila. Ito guys yung kay Infinix Note ten Pro. Hindi na ako mahalos makita rito. Siya ang pinakapangit para sa akin. At ang pinakamaganda dyan guys, I mean pinakamalinaw, is itong si Tecno Camon twenty Pro. Dahil nga mas maganda siya pagka madidilim na. Yan guys yung mga kuha nila. Sumunod na pangit dito sa may camera, sa may ano nila, front selfie pagka madilim is itong si Pova five. Ito guys, sumunod dyan si Note thirty, pangatlo si Vivo. Yan guys yung pagkakasunod-sunod nila para sa akin. Sa may front selfie camera nila pagka madilim. Pinakamaganda ngayon kay Tecno Camon twenty Pro at pinakapangit yung kay B, yung kay Infinix Note ten Pro. Dito naman sa may last picture natin sa may portrait mode sa may likod nila pagka madilim nga. Still mas maganda pa rin yung kay Tecno Camon twenty Pro. Sumunod dito kay Vivo. Ito guys yung pagkakasunod nila, si Note thirty ang pangatlo, pangapat si Pova five, at pang, panglima pa rin si Note ten Pro. Pero still guys, hindi naman sila nagkakalayo dito. Still magaganda pa rin naman sila. Nagkatalo lang talaga sa may selfie camera kanina. Pero meron naman isang napakalaking lamang si Infinix Note ten Pro sa apat na smartphone na to. Dahil pagka tinignan nga natin yung video niya dito guys, is meron siyang four K resolution dito pagka gusto nyo ng video na mataas na resolution na wala nga sa apat na smartphone na to. Ang nag-iisang dahilan kung bakit ganon is dahil nga mas malakas yung processor nito compare sa apat na yan. Sa gaming nila, obvious na to na si Vivo ang pinakamahina sa kanila dahil nga naka Snapdragon six eighty lang siya. Halos pang casual gaming lang to guys. Kung pang Mobile Legends lang at ibang games na meron mga low graphics. Ang halos katulad ng Snapdragon six series sa may Helio G series is si G eighty-five lang.
Itong sila Tecno Camon twenty Pro four G, Camon twenty Pro four G at Tecno Pova five ngayon is pare-parehas na sila na meron G ninety-nine ang processor. Kaya wala naman silang malaking pinagkaiba sa mga performance nila sa mga gaming. Kahit pa paano naman maganda na sila pang casual gaming like sa may Mobile Legends, sa may Call of Duty Mobile, sa may Wild Rift. Pero pagdating mo nga sa may Genshin, sa may Mir four at Tower of Fantasy, dun guys medyo bitin na kayo dun. Malalaro mo naman ang mga games na yan, pero sa mga lowest graphics lang nila. Pero meron naman lamang si Note thirty four G kila Tecno dahil meron nga siyang bypass mode para sa may tuloy-tuloy na gaming. Ang nakapagtaka lang, bakit di pa nila nilagyan ng bypass mode si Pova? Dahil ito nga ang gaming phone ni Tecno sa may ganitong presyo. Dahil wala nga bypass mode si Camon twenty Pro, pero okay lang naman dahil nga sa may camera siya nakapokus, itong si Camon. Dahil lang lamang ni Pova five sa kanila is yung six thousand milliamp hour na battery na wala nga sa iba. Maybe sasabihin ng iba na mas maganda nga yung design niya, pero nakadepende na ngayon sa gagamit. Si Camon naman kahit naman di siya nakapokus sa may gaming, still naka G ninety-nine pa rin naman siya. Dahil nga wala siyang bypass mode at mas palit yung kanyang charger compare nga kay Note thirty sa kay Pova five. Pero ang lamang naman niya is mas maganda yung kanyang camera at mas maganda yung kanyang display na wala nga sa may Pova five saka sa may Note thirty kahit papano. Still yung mga kayang games sila Pova five at Note thirty is kaya din naman ni Tecno Camon twenty Pro. Dito naman tayo kay Note ten Pro. Obvious na to na siya ang pinakamalakas pa rin sa may gaming compare nga sa lima na yan. Dahil kaya-kaya na lang Genshin Impact, ka Tower of Fantasy, hindi nga kaya nila Pova five ngayon. Ang kaso lang luma na nga si Note ten Pro at outdated na yung ibang specs niya. Pero kung naka Note ten Pro ka, okay pa rin naman siya ngayon at di ko siya marirecommend na magpalit kayo sa mga bagong smartphone ngayon. Dahil mas malakas nga si Note ten Pro sa mga bago na yan. Isang downside lang ni Note ten Pro, I mean downside ng pagiging malakas niya sa may gaming, isa itong resulta ng battery drain test natin. Dahil siya ang unang na deadbat sa kanilang lima. Umabot naman ng eight hours and thirty minutes sa may non-stop battery drain test natin sa ilang oras sa TikTok, YouTube, Subway Surfer at recording ginawa ko sa kanila at paulit-ulit na benchmark test. At talagang pinakamainit pa rin si Note ten Pro sa kanilang lima. Hindi ko na mahintay na malobat silang lahat dito dahil malolobat na itong timer natin. At sa hindi inaasahang pagkakataon, si Vivo ang merong pinakamataas na battery na tira sa kanilang lima dahil meron pa nga siyang forty-six percent after lang kulang nine hours na battery drain test sa kanila. Saka hindi rin talaga masyadong uminit si Vivo dahil nga naka six nanometer siya at dahil nga rin na hindi naman ganun kalakasan ang Snapdragon na nakalagay sa kanya dahil mahina lang naman ang G P U niya. Saka matipid din talaga siya sa may battery at magandang optimization din na ginawa ni Vivo dito. Sumunod dito si Tecno Pova five, understood naman na to dahil nga meron siyang six thousand milliamp hour sa battery at meron pa siyang thirty-six percent ang tira sa kanyang battery. Katulad nga ni Vivo, is hindi rin siya sobrang uminit dito. Pero still kahit papaano naman mas malakas si Pova compare kay Vivo. Itong si Note thirty naman saka si Camon, halos same sila ng battery percentage dito na natira. Dahil eighteen percent si Note thirty at seventeen percent naman si Camon. Tama lang naman yan guys, dahil halos same specs lang naman sila. Kung naka Note ten Pro ka, wala pa rin talagang reason para magpalit ka sa mga bagong release ng mga smartphone ngayon. Dahil napakasulit pa rin ng kanyang specs. Kaya pa two years old ng smartphone na yan. Magandang design lang talaga ang lamang ng mga bagong smartphone dito kay Note ten Pro. Si Vivo Y twenty-two S naman, actually siya ang pinakamurang meron Snapdragon six eighty ni Vivo ngayon. The same C P U lang naman siya ni Vivo Y thirty-six nga at Vivo Y thirty-five na mas mahal sa kanya. Sa camera halos hindi naman totoo na si Vivo ang pinakamaganda pa rin sa may camera. Loyal na Vivo user na lang talaga mga bibili ng mga Vivo ngayon. Dahil kitang-kita naman na hindi na naman sa specs, lamang si Tecno saka si Infinix kay Vivo. Dahil maganda rin ang camera nila compare nga kila Vivo. Si Camon twenty Pro naman ang bilhin mo kung mahilig ka sa may camera nga, saka sa social media lang. Dahil kahit papano okay naman siya pang daily use. Dahil merong gaming features lang talaga sila Note thirty at Pova na wala nga kay Camon na gusto ng mga gamer dyan. Like ng mataas na battery at gamer look sa designs kay Pova five. Okay ang Pova five sa mga gamer dyan na madalas wala sa bahay dahil mataas nga yung kanyang battery. Pero kung ikaw naman yung gamer na nasa bahay lang, eh okay rin naman si Note thirty ang kunin mo dahil meron nga siyang bypass mode. Saka yung five hours na non-stop na gaming sa kanya na ginawa nga natin sa may last video, eh sobrang tagal na rin naman na yon. Pero kung bitin ka pa nga sa may five hours, eh mapapakinabangan mo talaga ang bypass mode na wala sa apat na smartphone na yan. Palike na lang po guys kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching.